Tay, pengi akong pera.
Oo. Oo, pera.
Pera, aalis ako kasama yung mga friends ko.
Wala tayong pera ngayon.
Meron, dali mo na.
Wala akong kinita sa pangangalakal.
Kasi, kasi, tutulog ka.
Kasi, puro ko tulog.
Puro ka tulog, di ba? Akin na yung pera, ang dami mong sinasabi. Aalis, gigimik kami.
O, gigimik ka.
Oh.
Pwes, anong pakialam ko sa pag-gimmick mo? Pinag-aaral kita, binibilang kita ng damit na suot mo para maging ka maayos. So, anong pakialam ko sa mo? Wala akong pera ngayon.
Pengi akong pera, aalis kami.
Umalis ka! Wala akong pera, wala akong bibigay sa'yo, wala akong pera, naiintindihan ba yun? Ha?
Paano ko aalis? Wala nga akong pera. Di ba tatay kita?
Napakas... Oo, tatay mo ako.
Oo. Oh, oh, edi kailangan...
Pero hindi ko obligasyon na pati ang paggala mo.
Obligasyon mo.
Hindi!
Kay... Kailangan kong umalis.
Ang bastos mo!
So, kailangan ko ng pera.
Ang bastos mo! Ha? Hindi mo ba alam kung gaano kahirap ang maging solong ama mo at ina mo?
At hindi mo din alam na nilalait ako ng mga kaibigan ko dahil meron akong tatay na bakla!
Wow! Wow! Di sumama ka sa mga barkada mo! Sumama ka! Lumayas ka! Lumayas ka! Hindi mo ba alam kung gaano kahirap? Ha? Mag-construction? Para mabigay ko lahat ng gusto mo! Lahat ng gusto mo, maibigay ko! Ha? Hindi mo ba alam? Ha? Lumayas ka! Lumayas ka!
Talaga! Ayoko na magkaroon ng tatay na wala nang kwenta. Bakla pa! Bakla!